Pagaspas!
Pumapalakpak at umiindak ang mga dahon sa mga puno.
At kumukumpas naman ang mga pares ng pakpak.
Ganito ang palabas kapag kumakanta ang hangin.
At kapag nagsidatingan ang taliktik at siwi.
Sumisitsit, sumisipol at nagkakandirit.
Pakpak at dahon ay kumakampay.
Awit at sayaw ng tigkarol at gitgit.
Sinasabayan ang samot-saring buhay.
Sa lahat ng volunteer at